Last 2016. Yan, yung darating na mga opisyal. Kasi bababa sila. Antayin lang muna kayo.
Haharapin po kayo.
Hindi kami aalis hanggat hindi sila bababa.
Kayo po ay representative lang ng mga ito para
Ito representation ito hindi lamang sa samahan ng Democratic and Republican Guardians or sa lahat ng mga asosasyon na narito ngayon, kundi ito representasyon mula Luzon, Visayas at Mindanao bilang mamamayang Pilipinong tagapagmana ng kayamanan nakatago dito, particularmente sa Bangko Sentral ng Republika ng Pilipinas.
Magkano ho yun?
Ang initial na pondong ating pinaglalaban since 2016 pa na narito kami is more than 100 trillion pesos printed with the backup of gold.
Paano niyo po mapatutunayan yun?
Yan. 2016 nandito na kami. Ito nga, kaya sabi ko kako dito oh. 2016, picturean ninyo. Ayan. 2016, nandito na kami.
Angat mga tay, dito.
Ayan. Ayan ang mga nilalang. At ang ating mga dokumento, April 5.
Sir, dito nga po.
Oh. Nireceive ng Bangko Sentral yan, April 5. At ito ang nilalaman. Picturean ninyo para mayroon kayong idea. Oh. At ito. Yan.